Hi guys! Good morning everyone! So to this video, I am just cruising the whole ng ni Lola. Kaya siya na yun to you at to. So, the niya waiting area sa waiting shed. Kaya mga to mi, Og Jimenez. Magpalit ni Upa no. So. Ayan. Kaya wala man namang lulo. So, mag lang ni guys. Mag-tricycle lang ni. So, excited na siya masakay o tricycle. Ayan ano, nakangiti na on. Oh. Oh, sa kaya kag presyo lang? Sa kaya kag presyo ka? Oo, sa kaya kag ka. Ayan. Sa Ayan. Sa kaya kag presyo ka. Mas gusto po niya ang presyo kay Open Man. So, ayan. ayan. Good morning, everyone. Tapos, gulaan ko. May buyo ka d'yon. suray din niya si Mines. Kani, o. Oh. Ayan. Good morning, pa. Good morning. Good morning. Ha? Ha? Thank you for watching.